As usual, ikinatawa ng kampo ni Mayor Rodrigo Duterte ang pagiging number one niya sa bagong S W S survey.
Tila dedma naman dito ang ilang presidentiable. Ang isang senador, question pa ang survey.
Bakit?
Narito po ang report.
I am humbled by the decision of uh, majority of the people, I suppose.
Sinuklian ng pasasalamat ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang pangunguna niya sa bagong S W S survey nang humarap sa kanyang mga taga-suporta kagabi. Nasa labing pitong porsyento ang lamang ni Duterte sa nagtabla sa ikalawang pwesto na sina Senadora Grace Poe at Vice President Jejomar Binay. Sa gitna ng pamamayagpag sa survey, inihayag ni Duterte ang ilang plano sakaling siya na ang manguna sa mismong eleksyon. Kabilang dito ang pagtatayo ng anti-graft office, pagparusa sa mga cotton cops at pagsugpo sa kriminalidad.
Maabot ko diha, kaning krimen kinahanglan mo para.
May bili naman ang katandem ni Duterte na si Senator Alan Peter Cayetano sa mga supporter ng alkalde.
At bago matapos po or pagdating ng eleksyon, more than fifty percent ng ating kababayan, siya po ang iboboto.
Hindi naman nababahala ang ilang katunggali ni Duterte sa resulta ng bagong survey.
Pag ikaw ay masyadong magugulatin, <laughs> hindi ka talaga pwede sa laban na ganito. Para sa amin, talagang kailangan ay nakatutok sa trabaho. Lahat kasi ng survey ay dapat maging gabay natin eh. Dahil hindi nga natin ah, pwedeng baliwalain.
Sa bawat survey, tataas bababa ang bawat uh, kandidato uh, batay dun sa mga sa panahon kung kailan nakuha ang survey at saka sa sa mga news na nangyayari sa kapanahunan yun.
No comment naman ang kampo ni Binay sa pag-angat ni Digong.
Ang resulta ng uh, eleksyon, yun ang tunay na survey. Yung iboboto talagang pipiliin ng taong bayan.
Pero ang kalaban ni Binay na si Senator Antonio Trillanes, kinuwestiyon ang survey.
Ito ay skewed, meaning yung question doon sa survey ay leading. Isinubo yung pangalan doon ni Mayor Duterte.
Tumanggi namang magkomento ang kampo ni Duterte sa pahayag ng senador. Umaaksyon, Ivy Bernardo, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.